Yan, hello po mga Kalingap, welcome back po to our channel, this is me Kalingap Edu. At ngayon po nandito tayo kala Arjean. Kamustahin natin siya ang New Year niya. Let's go po.
Hello po, kuya.
Kumusta?
Ayos lang po.
Ayos lang, Happy New Year.
Happy New Year din po.
Happy New Year. Ang ginagawa mo?
Nag-aano po ng tubig, nag-iimbak po.
Nag-iimbak. Bakit? Naubusan kayo ng tubig dito?
Opo. Nawala naman po ngayon ano.
Ay, oo nga pala.
Tubig.
Nawawala-wala nga pala. Ay.
Natanggal na naman po yung ano.
Kumusta ang birthday celebrant? <laughs> Kumusta ang ano?
<laughs> Okay na okay po.
Kumusta ang birthday mo? Ay ano, kumusta ang... May hangover ka pa yata?
<laughs> Hindi ako na.
Wala na. Grabe. Mahigit natapos na ang birthday. Grabe ang pagod ng ginawa natin doon. Grabe. Kumusta yung ano, experience ng ano, Arjean?
Ano po, masaya po.
Masaya. Grabe.
Hindi ko po yung malilimutan.
Hindi mo malilimutan.
<laughs>
Kahit ako hindi ko malilimutan yun. First time ko maka-attend ng ganun. Saka ikaw pa yung beneficiary ko, natulungan ko. Tapos grabe yung ano, yung pagtangkilik sa'yo ng mga fans. Grabe, saka sponsors. Kung napanood mo baga nung nakaraan, grabe. First time yun mangyari sa ano ko sa vlog oo, yung sa premiere, grabe, gawa mo, gawa natin.
Yung sa premiere niyo po.
Hanep yan.
<laughs> Kala ko nga po hindi mabibreak yung ano po baga, yung dating, yung bago po yung sa preparation lang po baga.
Parang kaya nga. Ay, grabe. Kala ko rin eh. Kala ko rin talaga nung nakaraan. Wala, ay, kala ko ay, malakas na yung nakaraan, 2,700. Tapos, nako, pagkaan.
Oh. Kala ko po nga hindi abot ng ganun. Ang pala yung ano po, sobra-sobra pa po doon.
Sobra-sobra, sobrang nag 6K per, ano, ngayon lang ako nakaano lang ganun. Kahit yung pinakamataas ko dating live, 5,000. Grabe. Lakas na talaga ng ano mo, ng magnetic power mo, sabi ni Kuya Val.
<laughs>
<laughs> Nice.
Hala.
At ano bang sikreto mo? Bakit ganun?
<laughs>
Bakit ganun?
Dahil man din po yun sa'yo po.
Kahit sa grabe. Anong nasasabi nila mama mo nung ano, nung pag-uwi niyo, anong nangyari? Anong ano niya, parang saloobin kung doon sa nangyaring birthday party mo?
Ano po? Kala nga po nila daw ano, hindi daw po matutuloy yun at maulan po baga yung pagpapunta po nila doon sa venue.
Mm. Mm.
Tapos, nasiraan pa po daw sila noon doon.
Siraan pa.
Oo po, yung papunta. Tapos, yung nagtapos na po yung ano, grabe po yung pasasalamat nila kasi di man daw din po nila akalain na ganun daw po kaganda yung magiging resulta po nung sa birthday ko po.
<laughs> Siya. Oh, grabe.
Sobrang pasasalamat din po nila.
Grabe talaga, sobrang ano, dami mo rin, dami, dami natin nun eh.
Opo.
Sobrang dami nating magka ano, kala ko konti lang pero ang ganda talaga ng kinalabasan, di ko akalain.
Mga pinsan ko lang din po yun, tapos kaklase.
Na, mga pinsan mo yun.
Yung mga klase ko po baga.
Tapos, grabe wala, di ko talaga makakalimutan ito. Isa ito sa pinakamagandang ano eh, nangyari sa channel ko, first time ko magawa yon sa tinutulungan ko.
Yung magpadigig po.
Oo. Ay, salamat nga po pala sa mga nagtulong sa atin para magawa yung ano, yung mga sponsors, yung mga ganyan. Thank you so much po sa inyo. Maiba tayo. Arjean, nasa si Papa mo?
Nag-alis po muna. Kanina po, inaayos niya po yung sa bangka.
Ay, naayos niya yung sa bangka.
Opo. Kasi po, para lalagyan daw po ng kahoy din sa ilalim ay para po hindi po ano masyado.
Mm.
Kasi batuhan po baga kasi dyan. Baka po kasi masira agad po yung sa ilalim po baga ng bangka. Kaya po lalagayan po ng another ng kahoy.
Ano pa?
Naghahanap po si Papa, mabili daw po siya.
Mm. Ano ko, kausapin ko sana pero okay lang kung andito ka, alam mo rin naman yung mga ginagawa.
Opo.
Ano nangyari dito sa ano, sa lugar
Kakataas ko lang niya po mag-alis ng mga ano sa lambat po.
ng ano to?
So, si mga ano po yan, dating lambat po ni Papa noon.
Ay, noon pa yan.
Opo. Inaalis ko na po yung mga ganito, ganito po nila.
Bakit? Makagamit pa yan?
Opo, kasi po nag ano kay Papa, nagpabili po kami ng ano pa po lambat, pandagdag po dun sa ano.
Ah.
Para ha, kahit po hindi pa po nagagamit ni Papa yung bangka po, nag-iipon po muna kami ng lambat para po mas madami po yung ano magagamit.
Marami lang. Ah, yun sa atin na nila, mga ilan eh, tatlo, apat?
Tatlo na po garo.
Tatlo lang yun?
Opo.
Ah, oo nga. Eh,
Tapos nagpabili na naman po mga opo.
ang ganyan.
Apat po siguro yun.
Apat pa. Ito.
Kanina pa po ako nagtatanggal nito.
Kanina pa.
Opo. Tapos nagtulong din po kay Lolo tsaka kay Lola po pag salok po ng tubig.
Ah. Maiba tayo. Ba't parang tumataba ka baga?
<laughs>
Oo nga, parang tumataba ka.
Nagkakaano ko lang din po.
Nagkakakan ka lagi nung December? Dami mong kinain siguro.
<laughs> Ewan ko.
Anong meron? Di na.
Kakaano ko lang din po, nagkasakit po kasi.
Nagkasakit ka pa ng lagay na yan? Lalo kang lumaki.
<laughs>
<laughs> Okay din pala minsan magkasakit.
Lalong tumataba.
Hmm. Kasi panoorin mo yung last ano natin, mga first vlog, ano mo, medyo payat ka pa dun.
<laughs>
Tapos ngayon medyo ano na, tama yan, magpataba ka, mas maganda tingnan sa'yo. At matangkad ka eh.
Ayoko din.
Yan.
Parang tingin ko nga po sa sarili ko, hindi ko ako nagtataba.
Hindi. Siya to. Tingnan mo nga yung sa ano, sa vlog mo.
<laughs>
Vlog natin ang una. Yan.
Grabe naman. Okay.
Kasi si Arjean ng kanilang lambat. Nice. May pasok na kayo? May pasok na?
Opo, magpasok na po kami.
Ah.
Bukas po may pasok na naman po.
Kahapon? Kahapon o isang araw?
Nung kasi pa po na bukas may pasok naman na ulit.
Ay, isang araw. Hmm.
Malapit na po kasi yung exam namin. Ano.
Kumusta man ang ano mo sa school? Di ka naman naapektuhan ng halimbawa, nagba-vlog tayo, okay lang.
Okay lang naman po. Okay man po yung ano ko sa school.
Okay.
Nakakasabay man din po ako sa mga ano, activities.
Mm.
Hirap din po pag nahuhuli ay.
Mm. Bakit nahuhuli ka ba minsan sa ano?
Yung dati po.
Mm. Dahil sa
Pag ano po kaya, pag nagkakasakit po kaya.
may nagkakasakit. Masipag ka kasi eh, nagkakasakit. Saka sabi mo naglalakad lang kayo minsan pag ano.
Nung ano po, kaya po ako nagkasakit din kasi nung last ano po, kasi Huwebes po ata yun. Wala po kasing sasakyan pa uwi, kaya po naglakad kami.
Mm.
Tapos, eksakto po na, nag-ulan po ng malakas, eh wala po akong dalang payong. Kaya po, pagkagabi nun, grabe po yung ano ko, init po baga, grabe yung.
Siya nga. Mag-iingat ka sa kapatid na baha din, no? Nung nakaraan kahapon, sobrang baha.
Opo.
Nahirapan kami nun.
Buti nga po yung pagtawid namin, hindi pa po ano, baha masyado.
Ay, nakahapon, napakalakas. Napakabaha kahapon, napakalalim na. Siguro malapit na sa tuhod.
Nabaha po talaga kasi ang ulan po, galing po atang bundok ay.
Buti nga ako, di ako inabutan kanina. Ano, wala na kanina. Ay, kung ano, baka di ako matuloy.
Nag, ano man na po
Yun rin naisip ko, hala, baka di ako matuloy. Na, kahapon ay baha. Ay. Yan po mga kalingap, mahirap ang papunta sa lugar nila Arjean. Mahirap. Mabato. Yan po. Ano sabi mo?
Ano po, baka hindi ka po nakain.
Hindi pa nakain?
Nagluto po ako dyan, ano, tinola.
Grabe.
<laughs>
Pwede naman. Pwede pa naman. Di pa, gutom na ako eh.
Anong oras?
Konti lang kinain ko kanina.
Sige po.
Sige.
Teka lang po, nagkaano pa po yung dito. Kaluluto lang din po niya. Sige.
Sino nagluto? Ikaw nagluto?
Oh.
Diba? Ang galing ah.
Tatanggal ko pa lang po ito sa ano.
Ayos ah.
Sorry po at hindi ito masarap.
Di pa nga natitikman eh. Tingnan natin kung masarap talaga.
Makuha ko lang ako.
Sige lang. Grabe, may pagluto. Alas 3 na po mga kalingap. Mukha namang masarap eh.
Kanin.
Sabay na rin ikaw, kumain na rin ako.
Sige lang po. Hindi pa po ako nakain ay.
Kain na kayo. Hindi ka pa nakain, grabe. Hindi pala ako maano, di ka rin makain.
<laughs> Para po sabay.
Tara na, sabay tayo. Grabe, masarap yan. Sarap pa. Masarap guys. Ito ah.
Kaliwaan. <laughs> Para kaliwa ulit.
Mga kaliwete pala tayo dito.
<laughs>
Kain ka na po. Masarap talaga. Ano kayo? Wala? Ay, ano na rin? Mabuti? Hindi ako. Pwede tingnan ta muna yung ginagawa ni Papa mo?
Opo.
Sa ano, nabangka?
Ano
Yung inaayos?
Tigpaayos po yung kanina.
Ha?
Inaayos po kanina. Tiglagyan po ng kahoy sa ilalim.
Sa ilalim? Ano yan?
Bakal din po yung ano.
Ha? Ay, sa ilalim, nilagyan na sa ilalim.
Nalagay.
Ah, pampataas. Ay, ang ganda. Ang ganda na. Oh.
Kasi po batuhan po baga kaya dito.
Para pandepensa sa bato. Ito ang nilagay.
Opo.
Di kaya matikal to.
Hindi po yan.
Matibay yan?
Nakaano na po yun. Oh. Nakaano na po yun. May bakal po yun sa ano.
Ah, binaon na ng bakal din para mas matigas. Ay, ganito pala yung ginagawa ni Papa mo. Nandito siya.
Tapos naghanap po yun sa bukid ng ano, kahoy. Yung ano, opo, parang ganyan po.
Yung sa gilid. Ay, kawayan.
Opo, kawayan po.
Maliit yun dito eh. Baka nga.
Opo, maliit po kasi yung dati. Kaya ni Papa, ayun po baga, oh.
Yan yung dati.
Opo. Yung kulay orange. Papalitan po.
Maliit. Tama yan, mas maganda nga itong malaki. Para mas matibay. Ganito lang po, oh.
Yung makina po, inalis po muna ni Mama, ay ni Papa.
<laughs> Ah. Oh, baka maano yun.
Andyan po.
Ay, grabe.
Yan, hindi kaya talaga ngayon magtrabaho si tatay. Ang lakas, oh. Napakalakas. Lakas pa ang alon.
Talaga ang ano, maulan po pati, tsaka mahangin. Kaya yung mga mangingisda po dito, hindi din po naglalako.
Eh di paano, wala sila ngayon kita. Pag ano, ilang linggo na.
Hindi mga
Hindi man linggo, parang patid-patid lang sa ano, napapatid lang.
Nakikisama lang po si Papa muna sa kapatid.
Hanggat wala pa.
Opo.
Mangingisda din?
Opo. Yun po, yung sa ibang kangkong.
Ah, ito.
Yan, ano po muna si Papa.
Bakit? Bakit ayaw niya makisama lang dyan?
Para po, ano, kahit po hindi pa po natapos, may kita pa rin po sa
Ah, bakit? Bakit ayaw niya dito lang? Ayaw niya magtrabaho lang dito? Mas maganda pag solo?
Opo. Mas maganda po kasi yung ano, itulong po sa gitna po ng dagat.
Eh, si ano, si kapatid niya, ilan lang kasama niya pag nalaot?
Yung asawa niya po mismo.
Sila dalawa lang.
Opo.
Bihira.
Kaya po, di ba po malakas yung ano ngayon, alon?
Hmm.
Si Papa po muna yung nagpalit kasi hindi po kaya ng asawa yung iyaw po. Kasi po babae yun. <laughs> Malakas po pati yung ano, yung alon po ngayon.
Nakakatakot pati yun. Pag sa gitna, nakakatakot yan. Baka pag taob yan. Hindi man mataob ang ganyan.
Hindi po.
Ay, nakakatakot yan.
Pag may makina po, hindi man po.
<laughs> Hindi.
Tapos po, pag hindi man po magibat na masyado.
Ah, matakot yan.
<laughs>
Tapos gabi, parang hindi ko kaya yun ah. Nangako pati ako sa mga viewers. Pati tayo dyan. Pag ano na lang, pag medyo kalma, pag summer na lang.
Opo. Sabi ko nga po kay Papa, yung sabi ko pag yung binabalak mo na ano, pupunta po dun sa kabila.
Summer na lang. Wala nga, nawala rin yung isda sa kabila o di nakita sa sobrang ano, lakas ng ulan.
Lakas po. Maulan din po sa kabila.
Maulan sa kabila. <laughs> Ang bihira. Ito pala. May dumating. Tara na. May bibigay na ano.
Maulan na po pati.
Tara, ano. Ito yung package deal. Mga pagkain yata ito. Ito nakalimutan ko. Laman. <laughs> Ito yung sa package nakalimutan kong ibigay. Kay Tita Gina ito.
Ito, galing dito kay Tita Gina.
Siya nga, no. Yan, shoutout.
Doon sa Rigolo.
Ay, sa anong birthday?
Opo. Opo.
Yan po, thank you po kay Tita, no.
Tita.
Ay po.
Thank you. Ang ganda po.
Ito. Ang ganda talaga.
<laughs>
Sige, Arjean, maano na rin siguro muna ako. Mauna na muna ako.
Sige po, at paggabi na din
Mabalik.
Baka abutin ako ng ulan dyan. Salamat.
Opo.
Ano? Yan po, thank you so much po sa pagsubaybay sa vlog. Lalo-lalo na sa video nila ni Arjean. Thank you so much po sa suporta. Just like, share, and subscribe po mga kalingap. Hanggang sa susunod po, paalam.
Thank you po.